Tinampok po namin ang istorya ni Manay Rose na may dalawang anak na hindi makapaglakad at parehong gumagapang. Ngayong gabi, alamin po natin kung ano nga ba ang tunay na kondisyon ni Ginging at Duday ayon sa pagsusuri ng mga espesyalista.
Tungkulin po ninyo na ipadala po yung bata sa doktor.
Para malaman ang tunay na kondisyon na magkapatid na Ginging at Duday, tinulungan sila ng GMA Kapuso Foundation na maipasuri sa mga espesyalista.
Pag-check up po, kayo po ang may tungkulin.
Sumailalim sila sa x-ray at sa blood test. Tatlong espesyalista ang sumuri sa magkapatid. Kasama si Nanay Rose, una naming kinonsulta ang dalawang pediatrician.
Si nanay, nung nagbubuntis siya, mayroong mga infections na hindi completely treated, magkakaroon talaga ng mga ganong komplikasyon sa bata.
Ipinasuri rin sila sa isang child neurologist.
Upo ka nga, mag-isa. Tingnan natin.
Tinignan kung may pag-asa pang makalakad at makakilos ng normal ang mga bata.
Preterm na pinanganak si Jane Rose, 7 months lang sa sinapupunan bago lumabas. Maaaring nagkaroon ng effect sa brain ng bata, no? Yung tinatawag nating perinatal asphyxia kasi hindi siya kaagad umiyak.
Tulad ni Ginging, ganoon din ang naging kaso ni Duday. At ang lumabas sa resulta ng pagsusuri,
Maaring nung time na yon nagkaroon siya ng stroke kasi ang stroke hindi lang sa matatanda nangyayari. Although ang usual causes ng stroke sa bata, yun nga, pwedeng infection, pwedeng yung asphyxia. Mukhang pareho silang merong cerebral palsy.
para makalakad sina Ginging at Duday, kailangan silang sumailalim sa mahaba-habang physical at occupational therapy. At dahil hindi pa rin nawawaglit sa isipan ni Nanay Rose ang paglalayas mula sa Surigao del Sur noong bata pa siya, may mensahe siya para sa kanyang magulang.
Ma, sana kung makita niyo ako at maririnig, gusto ko sanang makita kayo. Kaso wala akong magawa. Patawarin niyo ko. Mahal na mahal ko kayo pa, Ma.
Mang Victorino at Aling Viviana, sana po makarating sa inyo ang taus-pusong pagsusumamo ng inyong anak na si Rose. At sana nga po'y siya'y inyong mapatawad. Samantala, para sa mga nais magbigay ng tulong para po sa magkapatid na Ginging at Duday, makapag-ugnayan lamang sa GMA Kapuso Foundation. Salamat po sa lahat ng tumulong upang maipasuri sina Ginging at si Duday. Samantala, sa pakikipagtulungan ng Philippine College of Surgeons Metro Manila Chapter, May Operation Tuli po ang GMA Kapuso Foundation para sa mga batang may edad 10 pataas. Ito po ay gaganapin sa May 15, araw ng Sabado, sa Veterans Memorial Medical Center, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kaya mga magulang, ipatala na po ang inyong mga anak at tumawag sa telephone number 928-4299 at 928-9351. Huling araw na po bukas, Biyernes. Ang unang 800 na makapagpa-phone register ang mapaglilingkuran, ulit po namin, hindi po kailangan pumunta sa aming tanggapan. Tawag lang po sa telepono para kayo ay makapagparehistro.